Hello mga kalalabs! May panibagong topic na naman po tayo dito sa ating page na ito, mga kalalabs. So kung baguhan kayo dito sa aking page, please don't forget to follow me. At kung nagustuhan mo po ang video na to, pakikalat na lang po at i-share natin sa ating kapwa content creator at para matulungan din natin mapaangat ang kanilang mga account. So mga kalalabs, ang topic natin for today ay mababa pa rin ba ang inyong mga views until now? Ilang buwan na po ba kayo nagko-content or as content creator? So mga kalalabs, may tatlo po akong pamaraan na ibabahagi sa inyo para matulungan po natin ang ating mga account or mapataas or mapaangat natin ang ating mga videos or views. So mga kalalabs, ang kailangan po natin talaga dyan ay si Meta na mismo itong nagbibigay sa atin ng tips na to or idea na to para mapaangat natin ang ating mga account. So unang-una mga kalalabs, manood or makipag-engage po tayo sa ating kapwa content creator dahil gusto natin magpapapansin na tayo kay algorithm. Dahil yan ang kulang sa ating mga kalalabs kung bakit hindi pa rin umangat ang ating account or bakit hindi pa rin napansin ng ibang mga content creator ang ating account at hindi pa siya lumago in a wider audience. So mga kalalabs, kailangan natin makipag-engage sa ating kapwa content creator, manood, mag-comment, or kung gusto nyo, ibahagi nyo pa ang mga video na nagustuhan nyo sa isang content creator. Dahil mga kalalabs, kapag tayo po ay makapag-engage sa ating kapwa content creator, napapansin nyo po ba mga kalalabs na kapag tayo po ay nakipag-engage sa ating kapwa content creator, nakaka-receive po tayo ng tap and badge. Or minsan naman mga kalalabs, ang ating account or ating mga videos ay nakaka-receive ng momentum. Napapansin nyo po yan. Kapag tayo po ay nakapag-engage sa ating kapwa content creator, si algorithm ay pumapansin sa atin. So, yan po ang na-experience ko dito sa aking account kung bakit sa unti-unti kong pagbalik ay lumago siya ulit. So mga kalalaw, sa pangalawa nating tips, ito po ay kailangan po natin kapag tayo po ay mag-upload sa ating mga videos or reels, huwag po nating iiwanan. Huwag po natin hayaan na hindi po tayo mag-reply sa mga comment or sa mga nanood ng ating mga video. Katulad ko po mga kalalabs, kapag napapansin nyo po, kapag upload ko po pala ngayon, ako mismo unang-una nag-comment sa aking video. Wala akong pakialam kung sabihin nila, ikaw na nag-upload, ikaw pa nag-like, ikaw pa nag-comment. So mga kalalabs, gusto kong magpapansin kay algorithm. Kapag ginawa ko po ang mag-comment sa aking video na bagong upload ko, napapansin talaga din ng aking mga followers. So yan ang ating pangalawa. So ang sa pangatlo nating kailangan na tips mga kalalabs para mapaangat natin ang ating mga views or mapansin tayo ni algorithm, Ito ay ang pinakamahalaga, ang paggawa ng engaging content, informative content, or mga good vibes na content na mapapansin din ng ating mga audience or mga followers or kaya mga panibagong followers na ma-attract sila sa ating mga ginagawang content. Dahil mayroon talagang mga content na todo efforts na tayo pero kulang lang po talaga sa push na hindi tayo nakipag-engage, hindi tayo nakipag-comment sa ibang mga content creator, at hindi po natin pinapansin ang sarili din nating video. Hinayaan natin mga kalalabs, kaya hindi po siya nag-spread into wider audience. So mga kalalabs, isa rin nga yan nga binigay sa atin ang makipag-join tayo sa group. Si Meta na mismo ang nagbibigay sa atin ng mga tips ng ganyan. Bakit pinapa-join tayo sa group? Dahil nga po, makapag-share tayo at lumago ang ating mga videos. Pero, syempre, mag-iingat din tayo sa mga sinishare natin doon sa mga group na yan. So mga kalalabs, yung tatlong na yan mga kalalabs, kapag na-apply mo yan sa inyong account or sa inyong mga content, may posibilidad talaga na papansinin ni algorithm ang inyong mga account. So yan lang po ang topic natin for today mga kalalabs. Hope na maparami at mapalago nyo rin ang inyong mga account. Thank you for watching. Don't forget to follow me.